Use it on laminates, electronics, dashboards, leather, kitchen cupboards, ceramics, metal surfaces, marble, granite, stainless steel, vinyl. Where do you put the Shiner Pledge?
Hmm.
Forget everything
Mas maganda kung ano ako nakatayo pa. Nakapatong pa ako eh. Patatlo sila.
It's Shrek.
O, apat pa.
Forever after. Feed me if you dare. In real view, IMAX 3D.
We asked dandruff sufferers to take the Clear Black Light Challenge.
Ay, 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 taon
What shampoo do you use?
Para close up talaga yun.
Nakasanayan ko. Ako, I switched to Clear. Let's test who's really dandruff-free with the black light.
Oh no!
Oo nga, no? Dandruff? Wala. With Clear, you get no dandruff. Up to 3 times more effective against dandruff. Can your shampoo do this? Take the Clear Black Light Challenge.
Ito si Pat, Safeguard Yaman sa Kalusugan winner.
Ayan, sabihin mo, lakasan mo. Ayan po, saksihan nyo ang butiki scandal.
Kaya bili na ng specially marked pack at may milyon pang papremyo.
Tatlo.
Safeguard Yaman sa Kalusugan promo.
Apat, sumali yung isa.
Sinabi niya sa akin na tinanggihan mo siya.
Baka po kasi hindi pa po kami handa eh.
Ang takot. Dapat tanggalin natin sa isip natin yan. Parang yan.
Sasali na.
Sa mga gusto natin yung mangyari.
Hello, Robbie. Busy ka ba? Pwede ba tayo magkita?
Kahit hindi ako mayaman, magiging masaya ang buhay natin dalawa.
Wala ko sumali.
Ayain mo naman ulit ako. Ang sabi ko,
Mga 2 minutes lang. Nakaano, nakangawit.
Ito ang teleseryeng lalabag sa batas ng pagmamahal.
Kapag ano na, stop ko na.
Tayo'y magkakalayo. Sa huling 3 linggo ng Tonyo
Hindi, second ano pa.
Kuya, kailangan ko lang
Ay, bibili eh.
Ang lupit naman.
Kakatapos meron na naman.
Problema ka ba? Bayawak. Buhay niya, agimat.
Ha? Hindi ako nakakita.
Ako pala ka nakita ko.
Dahil kahit na
Lalat.
Tonyo Bayawak.
Lalat.
Ginagawa niyo?
Binibidyohan.
Priscilla, si Bedita.
Ang butiki.
Partner ng mami ko ang lola niya.
Kayo?
Hi, Priscilla.
Eh, ba't yung nakatago ang binibidyo mo? Ayan o, ayan o. Madami yung
Hindi, may ginagawa silang session.
Common ng Priscilla. Ang bagay sa'yo yung pangalan na
Paparami sila.
Para bagay sa exotic mong beauty.
Yung nagtitinda rin, marunong magsukli yun.
Talaga? Alam mo, marami nga nagsasabi niyan.
Hindi. Hindi ko alam.
Ladies, kailangan ko nang umalis na.
Tama na nga yan.
My next class, so ingat kayo.
Sige,